Ayan si Bri. Ingi po tayo ng update para po kay Alex. Dito ka, Bri.
Ako kay Lexis.
Anong update?
Ay, nakahiga siya doon. Nagpapahinga.
Uh, anong, ano, paano siya dumating kahapon?
Ha?
Mm, kahapon?
Oo.
Anong oras?
Mga hapon doon.
Mga hapon na. Mm, kumusta naman siya?
Okay na, nakahiga.
Okay naman daw.
Ado ng strict sa sarili.
Stricto ba siya sa sarili?
Oo.
Sino mas stricto, ikaw o siya?
Yeah.
Paano mo nasabing stricto?
Hmm.
Bigyan mo ko ng ano, specific. Tama ba yun? <laughs> Paano mo nasasabing stricto siya? Rai, kinakausap kita. Paano mo nasabi na stricto siya?
Ayaw na niya mamasin natin ngayon.
Hmm?
Ayaw niya namamansin. Ayaw niya na nagsasabi sa amin.
So, uh, gusto niya bang nag, nag-iisa? Pero try mo pa rin.
Oo, dahil doon, ayaw na niya magsabi sa akin. Hinuhuli siya eh. <laughs>
So, Bray, tinatry mo naman bang kinakausap si Alex?
Oo. Try ko siyang kinakausap ko kami sa miss eh. Ay, ala, ala lang kami. Wala siya sagot eh.
Hmm, kaya inaayaan mo pa, kaya inaayaan mo minsan.
Ay, oo, kaya hinahayaan ko na lang siya.
Hmm. Okay. Sabihin mo sa mga viewers, wag na sila wag, uh, wag na sila mag-alala kasi kahapon, 'di ba, nalaman nila na wala siya. So ngayon sabihin mo na wag na po kayo mag-alala kay Alex, nandito na po siya sa bahay.
<clears throat> Huwag na po mag-alala kay Alexis. Nandito po sa bahay kahapon. Umuwi na siya. Maayos naman siya.
Right, kasi baka mayroon nag uh, like maybe may mga question kasi that day that day na umalis siya, uh, 'di ba that day na umalis siya, baka bakit uh, hindi mo like hindi natin like hindi ka pumunta o sa Pasig kung yun ang pinaka ano uh, si Alex.
Sino? Hmm. Siguro gusto niya mapag-isa kaya hinahayaan ko muna siya. Eh, umuwi naman eh. Alam ko naman uuwi siya. Ayun, umuwi na siya. Pagka hindi siya umuwi ganun, pagka umabot na ng ilang days, pupunta na siya, hanapin na namin siya syempre.
Saan mo hanapin?
Pasig, kung yung gusto niya pinupunta madalas.
Hmm, yun. So, naiintindihan ko na. Kaya siguro yung that day na yun. Kasi 'di ba gabi na ano hapon natin nalaman. Tapos kinabukasan, kinabukasan uh, alam naman nila dito, no? Kasi nag-message sila. Tapos kinabukasan umuwi siya. Yun. Kaya Yun po, uh, yun lang ang pinaka-update po namin kay Alex. Kasi may nabasa ako kasi kagabi. Uh, nag-alala sila kasi nga napanood nila yung ano, live. Kaya yun, sabihin mo na lang sa mga Suba sibling, mga Suba supporters, Bri, uh, na hindi na sila mag-alala.
Hmm. Ah, sige. Ah, sa S X, nandito na hindi tayo mag-alala mga sa supporters sa Techram sa mga Mary sa dyan. Thank you ka Techram sa Tech John sa pag-alala kay Alex.
Hmm. Family Manalastas.
Ah, sa family, buong family Manalastas.
Yun, si Ate Takubi.
Ah, si ko pa pala, si Ate Takomi.
Yun po, maraming maraming salamat po sa lahat. Mga Sweet Bright Angels, mga nag-message.
Uh, sa mga F B I Angels, thank you.